Good day, guys! Isa na namang recipe ang aking gustong ibahagi sa inyo. Recipe na, yan oh. Ito ay isang klaseng pusit. Isang klaseng pusit na mayroong backbone. So matigas na, ayan, may shell or ano tawag nyo dyan. Yan, meron yang pwedeng tanggalin dyan na matigas. So yan ang ating gustong ibahagi na naman sa inyo, recipe na masarap. So paano natin linisin at gawing masarap ang ating recipe na ito. Dahil sa matigas ito, gagawa natin ng paraan para lalong lumambot. So hugasan muna natin isa-isa. Tanggalin yung pinaka-backbone niya. And isabay ko kayo sa kung anong style ang ating gagawin para sa masarap na recipe. Ayan. Na tinatanggal yan. And tanggalin natin ang yan, ulo. Separate natin. Yan. And then, sa head, ayan na lang. Ayan, kita niyo ba? Ayan. Tanggalin din natin ang, yan, meron siyang hard part dito. Tanggalin din natin yan. Isa-isa. Check natin kung meron siyang nakain. Hindi mas ganda. Yan ang mga tatanggalin natin. Hugasan at tanggalin natin to. Na. So, ayan guys. Sa body ng ating pusit. So, paano ang style natin dyan? Lagyan natin ng line-line para malambot. So, ganyan ang ating process kung paano natin mabilis na mapalambot ang ating pusit. So, ganyan. So, gawin natin yan sa lahat ng ito. Dahil medyo madami-dami, wag ko na kayong isabay. Yan, magsa-start tayo sa paggisa ng ating onion at garlic. Lagay tayo ng konting mantika para sa paggisa. Onion, garlic. Yan, add na natin ang pusit. And then, ito yung kanyang ulo. So, magiging black yan dahil hindi natin natanggal yung ibang, ayan, ink niya. So, cover and hayaan muna natin diyang magisa. Yan, check out. Ooh. Mag-add tayo ng oyster sauce, mga pampalasa.
Oyster sauce. Lagyan natin ng konting Royal soda para medyo may kick ang kanyang taste. Yan, nag-add tayo ng bay leaves. Konting soy sauce, vinegar. Yan, tikman natin kung pwede pa ba tayo mag-add ng asin. Wala tayong in-add na tubig. Tubig ito galing sa ating pusit kanina. So, continue tayo dun sa pagpapakulo. Asin. Dalawang pirasong sili. So, yan guys, dito na tayo mag-end. Nakuha natin ang sakto at tamang lasa na ating gusto dito para sa ating niluluto na pusit. God bless and maraming salamat ulit sa inyong pagsabay sa akin. Namit gid.